Kamusta mga katita? Bali ngayon po ay gagawa tayo ng cheese stick. Request po yan ni Bunso. Bali, eto po yung cheese. Ganyan lang po ang ginawa namin. Hiniwa-hiwa lang po namin siya sa tamang laki. At parehaba lang po ang ginawa namin. At yan po ang white egg na aming ipapandikit. Bali, yung pong lumpia wrapper ay hiniwa lang po namin o ginupit sa gitna para mas dumami po siya. At tamang-tama lang po siya sa sukat ng keso na hiniwa-hiwa namin. Shout out nga po pala kay at bike tayo seven zero five five. At maraming maraming salamat din po sa iba pa nating mga subscriber at sa mga baguhan po na nag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At ganun din po sa mga datihan kong subscriber. Maraming maraming salamat po. At God bless po sa ating lahat. Bali, nagpapaturo po sa akin si Bunso kung paano po yung tamang pagbabalot ng cheese stick. Medyo mahirap nga pong balutin o mahirap po siyang isarado dahil medyo tumigas na po yung lumpia wrapper. At ito na po yung natapos naming mga cheese stick. At ngayon naman po ay ipiprito na natin. Bali, kailangan pong painitin mabuti ang ating mantika bago ilagay yung ating ipiprito. Kaya lang, sana po ipagpasensyahan nyo na dahil hindi na po namin naipakita yung pagbabaligtad ng cheese stick dahil hindi po namin napindot yung play. Hindi po namin siya na-play kaya <laughs> pasensya na po.
Bali, marami rin po kami na isalang dahil maliliit lang naman po yung cheese stick. Kaya, ayan, hanggat may space pa po ay atin po yung nilalagyan para hindi po masayang. Kain ka na, Bunso. Wow! Yummy!